Good morning guys. Ang ganda ng araw. Is seven eighteen in the morning. At tayo magro-rides. Papunta tayo ng Bagulin, La Union. Pero ibang twist ang gagawin natin. Dadaan tayo sa mga liblib. <laughs> Hindi masyadong dinadaanan ng mga tipikal na sasakyan. <laughs> Ay. Tara, samahan nyo ako. Dito tayo dadaan sa San Francisco. Nandito na tayo sa San Jose. Let's go. Ah, barangay to. Punta tayo ng Bigbiga. Good morning, Bigbiga. I love Bigbiga. Nandito na pala, <laughs> Bigbiga na pala. Paagan, Santol. Dito tayo. Ah, pupunta sila ng school. Ano to? Saan to? Ah, Paagan. Paagan na pala pala. Paagan. Tapos kaliwa tayo dito. Marami naman tao dito. Sana to? Tingnan natin. Ay, hindi ko mabasa. Hindi ko mabasa. Bahala na. Kanan. Dito siguro. Tapos kaliwa tayo dito. Oo. Sumon Korooy National High School. Pupunta dun. Dire-diretso lang tayo dito. Lawak ng daan, oh. Two lane. Pala to Santol. Welcome to Santol. Ayan, oh. Oo, oh, nandito na tayo sa town sentro ng Santol. Ayan, oh. Hindi naman tayo pupunta sa Bilagan. Kaya, oh, dire-diretso lang to.
Ang ganda, ang ganda ng ilog. Akyatan na to guys. Pink Lotus. Sa Pink Lotus na tayo. May kubo oh. Ano kaya to? Pink Lotus. Ganda yung maliliit na bamboo nilagay nila. Nasa liblib na tayo. <laughs> Wala nang, wala, wala pang katao-tao. Pero may bahay na dito. Lutak. Part part to ng Santol. Mm, mas maganda pala dito. Morning, sir. Gako dun. Hmm. Oh yeah, ang ganda. Oh my God. Swerte naman yung mga taga rito. Ang ganda ng view nila. Ayan oh. Oh yeah. Wow. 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 Hello, mga sir. Daan muna ako. <laughs> Ganda. Ganda pa ng kalsada. Oops, oops. Oops, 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 oops. Tapos baba tayo dito. Bagong gawa lang to. Rough road na to. Siguro. Ah, ah, oh, yeah. Nandito na tayo sa rough road na area. Ay, hindi. May semento. Kaya lang sira. May semento, kaya lang maalikabok siya. Mag-ingat. Madulas to.
Hi, doggy. Mababait kayo? Ah, mababait sila. Good morning. Wow, widening. Oops. Ganda talaga dito, oh. Akyatan na naman to, oh. Oh. Oh yeah. Oh boy. Tabi ka muna, boy. Okay. Kaya mo yan, boy. <laughs> Oh yeah. Whew. Yan na. Dito na tayo. Sa tuktok ng bundok. San Gabriel na to, oh. Lipay. Ang daming mushroom dito, oh. May kulay pa. Yan, oh. Mga mushroom. Thank you, come again. Ah, thank you rin. <laughs> Ah, Lipay Norte. Oh, ito. Saan tayo? Teka. Kaliwa tayo dito. Tama ba? Wala nang signal. Thank you. Oh, nagti-thank you na naman sila. Saan ba to? Wala na tayong map. Bahala na. <laughs> Ay, ako. Dito tayo. Di pa eh. Proper. Saan yan? Full, Pulipol proper. Pero hindi. Dito tayo. Iglesia ni Cristo. Lipay Extension. Maraming mm, nagagawa pang ano, mga daan dito. Pansin nyo, ang daming ano, ang daming tawag dito, soft bloom dito sa San Gabriel. Dahil dito daw yung Soft Broom Capital of the North. Oh, ayan oh. Mga soft broom. Dami. Teka lang. Saan na tayo? Dito siguro. Wait lang. Antonino Memorial Elementary School. Tig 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 saan tayo? Puli-puli, lipay, proper, lipay, santo. Hindi ko alam. Yung kambing. Ang dami nyo. Ang dami nyong pinapaitan. Ah. Kayan ka, San Gabriel. Let's go. Buneg Bridge. Nandito na tayo sa Bunbunig, San Gabriel, La Union. Welcome. Yung kaliwa, papunta ng Tangadan Falls. Dito tayo sa kanan. Dito sa kaliwa, yung bagong daan papunta sa falls. Di ko lang alam kung bukas na siya. Barangay Duplas, San Gabriel, hindi po Sudipen. Duplas Multipurpose Farmers and Evacuation Center.
Sa wakas. Whew! Oh yeah. Uy, ayun, may tao na. Magnaman, sir. Nandito nga pala tayo sa Nagyubyuban. Part pa rin ng San Fernando, La Union. Kumain muna ako dito sa Pakpako. Part pa rin ng San Fernando. Pagkatapos natin kumain, baba na tayo. Bagulin na. Ano, ang ganda ng daan. Oo. Nakikita ko na. Uy, ang Bagulin. <laughs> Ay. Wow, grabe naman liko to. Oh yeah. Pababa tapos paliko. Dito sa Bagulin Bridge. Ayan. Hello. Oh, welcome to Bagulin. Dito tayo sa Town Hall ng Bagulin. Hmm. Grabe naman liko to. <laughs> Maliko siya. Bulaga. <laughs> Pambale. Ano tayo ng gasolinahan? Thank you. Ganda ng ano? Daan. Di mo na, uh, di mo nakalain na po. Eh, dito palang ano dito. Wow. Whew. Ang liko. Pila Elementary School. Oh. Sana nakabukas. Ayun, bukas siya. Ah, nabagnal daw, sir. Sangapulo.
Ngayon pupunta na tayo sa oh, Kudal Park. Dito tayo. Welcome to Barangay Tagudud. Welcome to Barangay Tagudud. May santol din pala dito. Wow. Sarap ng hangin ah. Malamig. Wow. Galing. Yung mga bata dito. Galing nilang magmotor. Oh, Kudal Park. Good day, ma'am. Hmm, ano ti entrance? Manya ti mabalin pagparking ano? Ititil mabalin. Ilocos Sur. Ita sugpon lang. Ano dito yan? Nisyak mo yung una. <laughs> Nandito na tayo sa talagang target natin. Ouch! Kape.
Mukhang malabo tayo na makakapunta sa <laughs> Bulalakaw Falls kasi daw may ginagawang daan at yung daanan nilagyan pa lang nila ng mga buhangin. Baka hindi pa daw pwede kasi ganun nga, may mga buhangin pa sa daanan. Hindi pa nila inopen totally yung ano, ah, yun oh, dito tayo sana dadaan papunta ng Bulalakaw Falls. Diyan sana. Kaso wala, hindi tayo pwede eh. Okay daw sana kung ano, ah, tawag dito, off-road yung gamit natin na motor. Kasi may mga daw nakalagay pa na mga bato, mga buhangin doon sa daanan. Hindi pa nila naalis kasi binagsak lang doon <laughs> para gamitin sa ginagawa nilang kalsada. Okay. Kaya ngayon, uwi na tayo. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Sana suportahan nyo pa. Marami pang marami pang ano darating na video. Please support, like and subscribe. Thank you. Goodbye.